Kumusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin ang mga kahinaan at lakas ng Los Angeles Lakers ngayong darating na season. Ang twenty twenty-four twenty-five Lakers ay halos walang pinagbago sa twenty twenty-three twenty twenty-four dahil wala naman ginawang major addition ang team na masasabi natin pwede yung maging game changer. Kaya naman, pag-usapan natin anong ang kanilang mga kahinaan at kalakasan ngayong darating na season. Unahin na natin dyan ang kanilang kahinaan sa loob ng pinta. Ang best version ng frontcourt ng Lakers ay last twenty twenty pa kung saan nasa team pa sina Dwight Howard, JaVale McGee at Anthony Davis. Halos wala makapalag sa frontcourt na ito, maamigo, kung saan nakakapaglaro din si Anthony Davis sa kanyang natural position bilang forward. Hindi niya inaalala na makipagbanggaan sa mga malalaking sentro kagaya ni Joel Embiid, Nikola Jokic at iba pa. Pero ngayon kay Anthony Davis na lang sumasandal ang Lakers na talagang solid rebounder, defender at scorer sa loob ng pinta. Si Jaxson Hayes nagpapakita ng kunting depensa sa loob, kaso napakanipis ng kanyang katawan para makipagman-to-man sa mga malalaking sentro ng ibang team, lalo na kay Nikola Jokic. Hindi rin naman babagay si Christian Wood dahil forward din ang kanyang natural na posisyon. Kaya naman asahan na natin na talagang hindi magkakaroon ng takot ang kalaban na mag-operate sa loob ng pinta. Masakit mang isipin, kahit na gusto ng Lakers na kumuha ng sentro, wala silang nakuha ngayong off-season. Kaya kagaya last season, asahan na natin na talagang medyo mahina sila pagdating sa rebounding at malaking bagay din kasi mga maka full court kung bakit hindi nakakuha ng sentro sa trade o ngayon off-season sa free agency ang Lakers dahil mababa nga ang value ng kanilang mga player at saka malaking bagay din ang C B A rule, lalo na ang first and second apron threshold at pangalawa, perimeter defense. Ang magiging problema ni Coach J J Redick, wala siyang masyadong reliable personnel pagdating sa depensa sapagkat offensive-oriented ang karamihan sa kanyang mga player gaya ni Austin Reaves, D'Angelo Russell at Dalton Knecht. Si D'Angelo Russell at Austin Reaves ay halos may one hundred eighteen average defensive rating na napakababa niyan mga maka full court. Sila din ang kadalasang target ng ibang team na iskuran dahil wala nga silang depensa. At si Gabe Vincent ay merong one hundred nineteen point one defensive rating last season at napakunti lamang ng kanyang nilaro sa team dahil sa injury, pero medyo okay ang depensa nito gamit ang kanyang hustle at speed. Kaso, ang problema ay ang kanyang size, lalo na't na mahilig sa mismatch ang ibang team. Si Max Christie ay may one hundred Rating, kaso limitado lamang ang kanyang playing time sa team at tanging si Jared Vanderbilt lamang ang maaasahan sa depensa, kaso injured naman siya last season. Pangatlong kahinaan ng Lakers ay ang kanilang kalusugan. Last season, ito yung main issue ng team dahil marami sa kanilang mga role player ang nagkaroon ng injury. Si Vincent Vando, Cam Reddish at Christian Wood. Kaya didepende na lang ngayong season kung mananatiling silang healthy. Lalo na si LeBron at Anthony Davis. Panghuli ay rookie pa ang kanilang head coach. At mataas ang expectation at tiwala ng Lakers kay Coach J J Redick, kaso wala pa itong experience sa pag-coach ng kahit anumang team. Generally speaking, iba pa rin talaga yung meron experience although veterano ang kanyang mga coaching staff na malaking maitutulong din para sa kanya. At yung opensa naman ng Lakers, lahat naman pwedeng gumawa kaya hindi ko na masyado tatalakayin pa. Alam naman natin opensiba malakas ang Lakers, although may pagkakataon na off night yung ibang player ng Lakers, pero maganda pa rin scoring percentage nila, dedepende na lang talaga po yan sa magiging desisyon ni Coach J J Redick kung anong style of play ang kanyang gagawin. At ang magiging susi lang naman ni Coach J J Redick sa kanyang kampanya ngayon two thousand twenty-four twenty twenty-five N B A season ay ang magandang chemistry at ang pagkatiwalaan siya ng player at makagawa siya ng maraming play na babagay sa mga player niya.